Oh, wow, wow! Try tayo mag-fishing dito sa may landayan. For info, napakahirap din ng daanan natin dahil doon sa may kabila, baha yung daanan natin, buti na kaya na ng motor natin. So mataas yung tubig. Ganun pa man dito, mataas na rin ang tubig.
May ano dyan, oh.
So yun, yan ang spot natin. Medyo tumaas na yung tubig dito.
Aba, tingnan mo pa ang ganda nun sa dulo.
Oo nga. Sino gumawa ron doon, James, oh?
Saan?
Yung sa dulo?
Ah, si Daddy po yan.
Ah, si Sarge.
Ganda, pwede meeting-meeting nila.
Ayos. So ito po yung spot natin, katulad ng dati. Ayan, shout out to James Vincent.
Hello po.
Legitimate Landayan Angler member. So yun, dito tayo mag-spot ngayon mga langga. Sa mga hindi ko na-invite, pasensya na kasi tinaray namin muna bago tayo mag fishing. So medyo delikado pa ang daanan kasi mataas yung tubig. Sobrang taas talaga. So pag-pray natin na medyo humina na yung ulan saka yung bagyo para makapag-fishing na tayo. So yun, ang ating first drop. Sablay kagad. <laughs> First drop, first drop ka pang nalalaman ha. Try banda. Opya. Yun. May uli ka na ma? Di nga. Pasaway niyan, di mo lang tumatawag. Yun. Ah, sabit. Makarami na pala siya doon. <laughs> Nakaisa ako. Saan ang huli mo, ma? Kailan ka na? Ba? Di na dito rin kalaki.
Maliit.
Hindi mo yan. Hmm?
Kunin natin. Pwede na rin kunin yun, pero hanap tayo ng malalaki. The same size lahat ah. Kung walang video, malaking kuha. Pag may video, maliit. Parang nakakaloko na to ah. Pasaway ka ha. Dala-dalawa pa. Yung isa. Itong isa pwede itong isa eh. Itong isa, bitaw natin to. Ayan, itong isa, pwede to. Ah. Oh.
Kagat na pala.
<laughs> Kahuli nga siya eh. Ikaw pa.
Hindi lang talaga ako marunong.
Oh. Okay, tam, nakahuli ka? Sabi ko sa'yo, oy.
Damba lang po. Okay rin po.
Oh, kita.
Ah, laki.
Huli siya. Pitikan mo lang ng konti para bumaon yung sima.
Maliit.
Maliit. Pag maliit, release natin para lumaki pa. Di ba? Tama ba ako?
Pero, pasok ko tayo.
Oh.
Oh, natututo na.
Tututo na, magaling na, magaling na.
Dahil sa ulan. Alam ko nga, tuloy yung pasok namin eh.
Laki ah. Taba oh. Okay. Daming kumakain sa kangkong oh. <laughs> Ito pa oh. <laughs> Oh, taba oh.
So galing tayo ng Landayan, diretso tayo dito sa Molino Dam. So sit up tayo ngayon. Ayan, bottom fishing tayo. Angie, sit up natin ay ultralight. Ayan, at saka naglagay tayo ng ilaw. Ayan, glow stick to mga langga, glow stick. Umiilaw yan sa gabi. So yun, antabayanan natin kung may mahuli tayo mamaya. Face on mga langga. Yun, pinakadali na. Ah! Oy, laki!
Galing! May kasamang plastic.
<laughs>
May kasama, dalawa rin. May plapla din.
Laking dalag oh.
Puting-puti oh. Tanga, dalaga.
Congratulations, Tad.
Ganyan kalaki huli ko.
Isa kang legend.
Ganyan kalaki huli ko kagabi.
Eh, may hito ko na. Alat na kaya.
Ah, putol yung akala ko putol yung
Ang galing ah.
Isang hito.
Isa lang ang kilala, sir. Report siguro yan.
Ang galing.
Pero tabo oh.
Mamaw.
Hindi ano, hindi abnormal. Hinuhuli kasi laki ng ulo eh.
Oh. Ano yun ba?
Dito.
Di dalag. <laughs> Ang laking dalag oh. <laughs> Ang laking dalag oh.
Muntik na matumba yung
Ang galing ah.
Ay, dala.
<clears throat>
Dalag yan, basta
Kala ko dito eh.
Yun na, no, linis. Ang laki. Wow, laki. Ayos na, may laman na yung cooler natin. Ay, total, hawak mo na rin lang eh.
sa malikot, dalag.
Oh.
Hila-hila.
Lakas ng pasag ah.
Lala.
Oh.
Palang huli niyo pala, ba't may ilaw?
<laughs>
Patayan.
Hindi, oh, patay. <laughs> Kaya mo na.
Eh, ano?
Janitor ba yan? Ay, ang laki nga oh. Mang Johnny!
Mr. Johnny. Johnny Midnight.
Johnny Midnight.
Eh, hindi umano eh. Hindi lumutang eh. Basta't hindi lumulutang.
Sigurado, Mang Johnny.
Mang Johnny.
Nasabi siguro eh, at least may excitement kayo. <laughs> Walang kumakagat eh.
Ha?
Sumabit sa kawayan. Tanggal na yata.
Hindi, tali.
Hindi, laki. Kanina.
Oh?
Ah, pugal nga eh. Ay, wala na. Sinabit ko kaya si dyan.
Ah, nilagpas mo kasi sa lubid. Lubid yan, may.
Ah, lubid ba yan?
Oo.
Sayang.
Sayang, laki.
Padalag po, tilapia.
Dalag siguro yan.
Dalag siguro yun.
Kasi wala siyang bigote eh.
Ano, pumasok?
Ano yun po sa tali?
Sumabit sa tali. Laki ng ano sana dyan eh.
Pag si Angie sumigaw, sigurado malaki eh.
Eh, lumubog.
Wala siya.
Ayun po, lumulubog. Sige
Sige,
Eh, wala na.
po, bit.
lubog mo.
Papala, ay, alog-alogin niyo po konti, iwad dandahan lang. Ayan o, lumulubog.
Releasean mo ng nylon, Bima.
Ayan o. Huwag niyo lang po masyadong hilahin.
Hindi, taga, taga, taga. Doon mo hilahin pa kabila.
Akin na, Angie. Kabila.
May kumagat?
Wala.
Oo, kita ko na yung ulo niya dyan eh.
Kaso wala na, tanggal.
Lumabas na yung ulo na tanggal na eh.